Yes. Hello guys, nandito po kami ngayon sa Duomo kasama po si uh, Directress Pastora Marites, ano, at si eh, Manager two Star Bro Edgar. Ayan, at kami po ay nagse-celebrate para po sa ating pong uh, magla-launch na C one token.
Yes.
At bukas po ay um, matutunghayan po natin yung uh, sinasabi ng ating uh, company na ilalabas na po yung ating white paper, na excited na po ang uh, mga leaders po ano dito sa Milan. Ayan, nakita nyo po, nandito po kami sa uh, harap ng Duomo. Ayan yung pinakasikat na um, pinupuntahan ng mga turista dito sa Milan. Ano, dito po nag-shooting po yung uh, uh, pelikulang uh, Milan, ano, na ang tambalan po ay si Claudine Barretto at si Piolo Pascual.
Piolo.
Ayan, na super blockbuster. Ayan, kaya po kami nandito dahil uh, nagpapalamig. <laughs>
Naghihintay ng news.
Oo, ayan, at um, ilang oras na lang yung ating antayin. Bukas nga po ay abang-abangan nyo po yung ating mga back office dahil uh, baka bukas po ay makikita po natin sa news yung mga updates po, ano. Dahil yan po ay naman ay sinabi po sa um, Dubai event, ano. Kung kaya ay uh, excited po kami na um, makita natin ano yung um, uh, pupuntahan ng ating uh, C one token, kasi yung white paper po, yan po yung tinitignan talaga ng mga um, uh, mga investors ng cryptocurrency kung ano po yung uh, roadmap na tatahakin ng ating C one token, kagaya ng ating uh, X token din. Kung kaya uh, abangan po natin bukas ano ho, yung pong uh, white paper ano sa mga um, uh, members ng uh, Crowd one sa buong mundo, ano, ay um, pasyal-pasyalan po natin yung ating back office bukas. At sa mga update po bukas, meron din po tayong leadership group meeting bukas. I believe